Sumisid sa mahiwagang mundo ng sinaunang Ehipto, kung saan ang mga Diyos at Diyosa ay naghari na may banal na kapangyarihan, humuhubog sa buhay at paniniwala ng mga tao. Ang mga sinaunang Ehipto ay sumamba sa isang panteon ng mga Diyos. Bawat isa ay kumakatawan sa natatanging aspeto ng buhay at kalikasan. Isa sa mga pinakareverensyadong Diyos ay si Ra, ang Diyos ng araw, na pinaniniwalaang naglalakbay sa kalangitan araw-araw, nagdadala ng liwanag at init. Ang kanyang paglalakbay sa ilalim ng lupa tuwing gabi ay sumasagisag sa siklo ng buhay, kamatayan at muling pagsilang. Isa ring tanyag na Diyos si Osiris, ang Diyos ng kabilang buhay at muling pagkabuhay. Ipinapakita siya bilang isang mummified na hari, sumisimbolo ng walang hanggang buhay. Si Isis, ang diyosa ng mahika at pagkamaybahay, ay isang simbolo ng pagkamayabong at debosyon, madalas ipakita na may nakatayong mga pakpak. Si Anubis, ang diyos na may ulo ng jackal, ay ang tagapangalaga ng mga patay na namamahala sa proseso ng embalming at ginagabayan ang mga kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Si Bastet, ang diyosa ng pusa, ay tagapagtanggol ng tahanan at pamilya, kumakatawan sa biyaya at lakas. Ang mga Diyos at diyosang ito, bawat isa ay may natatanging kapangyarihan at kwento, ay nananatiling patunay sa mayamang kasaysayan ng espiritualidad ng sinaunang Ehipto.